Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. Yung nga pala kagab nung kagabi nga pala mga kalapatids ay uh, nag-deliver tayo ng kalapati sa buyer natin kay Mister Uh, Ace Castillo. Kagrupo ko siya dati, kapwa ko dancer mga kalapatids. Kumuha sa atin, nagkakalapati rin siya dito dati, as bumabalik na lang siya ngayon. So yun mga kalapatids, uh, nag-deliver tayo ng uh, tatlong ibon sa kanya. Bali nag-give birth na tayo, nag-give birth na tayo sa kanya nung uh, nakaraan ng dalawang uh, young bird na, na Alphonse tsaka Vandenbroek mga kalapatids. Ito yung picture namin. Yan. Ito yung picture namin nung kami nagpa, uh, nagkita nung gabi. At ito naman yung konting clip ng video namin. Ah, nung gabi na nag ano kami, nag-meet up kami, <laughs> nag-meet kami. So yun mga kalapatids. So yun mga kalapatids, i-deliver na natin to mga kalapatids. Yung kalapati natin. Kumakain lang yung ating uh, ano, kumakain lang. So hintayin lang natin.
Bahala ka na.
Ha, thank you. Yung kamring.
Picture mo muna ako.
Oo, siyempre. Tsura muna tayo. Ayan o, yung bumili sa atin, mga kalapatids. So, yun mga kalapatids. Eto, nagba-blurred pa mga kalapatids. So, yun mga kalapatids. Ready to breed na nga mga to. Hindi pa nga lang tayo nakapaglinis ng kanilang poop tray mga kalapatids. So, ito, pares na pares na to mga kalapatids. Yun, yung ating white tiger grizzle. Pinapares na ito, yung kanyang ano. Pares na pares na mga kalapatids. Siguro mga December hanggang January. Tapos ito, i-out na natin mga kalapatids. Ito, out na yan. So, yun nga pala, nakapaglinis na tayo ng kanilang ano, natanggalan na natin ng tubig. Medyo may lumot-lumot pa yan, no, mga kalapatids. Hindi na natin matanggal. So, yun, natanggal na natin ng tubig. Yung kaninang umaga, pinalitan natin ng pangtanghali at yung tanghali, tinanggal na natin. At papalitan natin ng panghapon hanggang umaga, mga kalapatids. So, yun. Same time to din, tanggal na rin natin. Itong mga hen natin, natanggal na natin ng tubig. Goods na lahat yan. Papakain na lang tayo maya-maya, mga kalapatids. Mag-out tayo ng isang hen na galing dito mga kalapatids. Yung ating uh, Vandenbroek na hen, mag-out na tayo. At the same time, dito rin mga kalapatids, sa pliers natin. Ito mga kalapatids, yan na lang yung natitira sa mga pliers natin. Pera na lang dito, dito kasama. Kasi uh, plier breeder natin yan. Ito na lang isa, dalawa, tatlo. Na tatlong kak mga kalapatids. Yan na lang natitira sa atin mga kalapati, mga kalapatids. Saka isang hen na naririto mga kalapatids. At ito, isang to. Kak din yan, Alphonse. Ama naman ito, mga kalapatids. Ito yung isang Alphonse. Yan, pure yan mga kalapatids. Bali ito ay uh, three years old na kung di ako nagkakamali. At ito yung anak niya, mga kalapatids. Galing niya ng Bio Pigeon and Bio Research, mga kalapatids. Lahat ng ating ibon o lahi ng ibon natin ay galing sa Bio Pigeon and Bio Research, mga kalapatids. Ano, pumapares na to. Kakto mga kalapatids. Pumapares na dito mga kalapatids. Pares na pares na sila. So yun mga kalapatids. Pabalik ko sila sa inyo maya maya pagka pakakainin na natin.
Ayun mga kalapatids, ayan, kumakain na sila mga kalapatids, ano? Kumakain na yung ating ibon mga kalapatids. Ah, apat na yan mga kalapatids, kaya sakto na lang yung binigay natin sa kanila. Bukas na lang natin sila ng umaga ulit pakakainin mga kalapatids. At the same time mga kalapatids, kumakain na rin itong mga breeder natin, itong mga hen natin. Yan, sasaidin na lang nila yan. Yung mga hen natin doon, dadagdagan pa natin ng isa. Isang takal kasi isang takal pa lang yun mga kalapatids. Eto mga kalapatids, kumakain na. Yan o. Goods na goods na yan mga kalapatids. Ang binigay natin sa kanila ay El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na hinaluan naman Dirigma. three thousand mga kalapatids. Kaya natin yung maubos bago natin dagdagan. Dito, dadagdagan na natin muna. So ayun mga kalapatids, nalagyan na natin ng padpadalawa yan, last na yan. So tubig naman ang bibigay natin, plain water lang ang bibigay natin mga kalapatids ngayong araw mga kalapatids. So goods na yan, hintayin na lang natin maubos yan bago natin tanggalin yung patuka nila. So ayun mga kalapatids, dito ko na tatapusin ang video to para sa araw to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Ala Eh Nation Vlogs at sa Facebook account natin, Von Delos Reyes, at sa ating Facebook page, Ala Eh Nation Vlogs. At saka shout out din kay uh, Ace Castillo, ma sana manalo ang ibon mo at sana maglabas ng uh, magagandang ibon ang ating kalapate. So bye-bye! Salamat!